Magandang umaga po. Ay, mga kaisan, tayo po muna ay bibiyahe. At kagagaling lang po natin galing Maynila. Bisin sana mga kainsan ay ang gising ko ay ano, nag-alarm ako ng alas 5. At kami dumating ay alas 3. Ay galing Maynila. Ay ano naman, nakakatulong. <laughs> Ay alas 6 na mga kainsan. Alas 6 na. Ay mga kainsay, nakita ko rin yung mga iniidolo yung vlogger doon. Yung iba hindi ko na naman nakita. Basta yung mga nakikita nyo sa mga TikTok, nandun lahat. Tsaka sa ano, sa nakikita ninyo sa ano, sa social media. Sina Whamos, lahat mga kaisan, basta ano, hindi ko lang <laughs> na-video lahat. Sina Tony Fowler, yan. Sina, basta lahat mga kaisan. Si Alex Gonzaga pala, yan, yung mga pinapanood ninyo. Si Ivana ang hindi ko nakita doon mga kainsan. Aking nga hinahagi-hagilap ay wala. Hindi ko makita. Si Doggy, yan. Basta, lahat, halos lahat mga kainsan.
Maligayang Pasko! Maligayang Pasko nga pala mga kaisan sa ating lahat. Yeah. Ay madadagdagan na naman ang ating edad mga kaisan. Tapos na naman ang isang taon, ano? Yan, ang bilis. Ako ay pa-38 na. Aba, ay talagang ay ang goal ko sa buhay namin mag-asawa mga kaisan ay pag edad namin ng 40, kailangan ay successful na negosyante na kami. <laughs> Ay wala pa rin mga kaisan. Meron naman utay-utay. Kaya lang ay sana 3 taon pa matupad natin. At sana matupad din ninyo yung mga pangarap niyo sa buhay mga kaisan. Sabi ko nga sa inyo mga kaisan, ang magpa-vlog naman hindi yan ano, libangan lang yan. Hindi siya habang buhay na ano, na pagkakakitaan. Kailangan talaga lahat ng kinikita dito ay nasa maganda. Ayan mga kaisan. Ayan. Basta yung mga ano natin naka-invest na maganda yan. Sana kayo rin mga kaisan. Maging successful tayo lahat. Nakita ko rin mga kaisan si ano, si Kangkong, Kangkong Chips, Diyos Mojica. Maliit lang pala yun. Mga kaisan, maliit lang siya. Parang malaki siya sa TV. Maliit. Halos sa hanggang balikat ko lang po ay.
Sir! Ang dami sili, oh. Jackpot yung may sili, oh, mga kainsan, oh. Ang dami, oh. Ang mahal ng sili ngayon. Ayan, oh. Ah. Ginto.
Talong na yan.
Sa marketing po. Ah, nakita mo mga kaisan yung sili. Ah. Kukwartahin ng mga 30-han mga 30,000. Ang dami eh. Ang mahal po ng kilo ngayon.
Oh, sa kay Vlogger Boy tayo!
Wala pong butas yan. Yun po ay talagang kaya hakutin ko lang. Ano mga kaisan? Iyak yung mga sila.
Yeah, mga kaisan. Sasagutin ko na yung ano, yung laging sinasabi niyo magkano ang kinikita mo kada harvest ng talong. At depende po ay, mga kainsan. Ang dala po natin ay 15 bandil. Ay ang presyo po ngayon ay 40. Pero may kasama po siyang semi sa 15 bandil po. Ang presyo po ngayon ay 40. Ang semi niya ay 5. Kumbaga suma total, pumapatak lang po siya ng 35 ang kilo. Ito mga kaisan. 35. 35 times mo sa, kasi ang daming ano eh. Depende rin mga kainsan. Minsan aka 20 bundle, minsan 25, iba't iba. Minsan naman nakaka 30. Iba't iba ang pitas mga kainsan eh. Pag medyo nakaka 30 to 40 bundle tayo, medyo maganda ang kita nun. Ari po ay 35 times mo sa 350 pala. 350 isang bundle po ay dahil ang kilo po 35 po inaabot, 350 times mo sa 15. Pumapatak po siya ng 5,220. Siyempre mga kaisan, tatanggalin mo pa yung abono, yung pang-spray, tapos ay upa kay Bumboy at Bombay. Si Bumboy at Bombay po ang upa natin. Ang upa natin sa kanila 500. Pag medyo marami, 1,000. Depende po. Di 5,000. 5,000 minus natin ng ano, ng 500 kinakambal po. 5,000 minus mo sa 1,000 kay kambal. Di po 4,000 na. Tapos ay abono at pang spray, mga 1,000. 1,000.
Equals, bali ano, 3,000 na po. 3,000. Yan, ito po yung natitira sa atin. 3,000. Yun po ay sa ano, sa mababang ano po yun. Pero pag nagmahal po ang presyo, kumbaga nag 60, nag 70, yan, bali pumapatak po ng 3,000 every 3 days. Pero depende po kay mga kainsan eh. Minsan nag 40 bundle, 50 bundle. Tapos minsan naman, basta pinakamababa, 15 to 18, 20. Yan, mababa yan. Every 3 days. Bali, pumapatak po ng ganun, 3,000. Pag medyo 40 bundle, yan, medyo kumikita tayo ng mga 7,000 isang harvest. Yan, depende po. Yun lang mga kainsan. Kumita po tayo ng nasa 3,000. Mahal din yung mga pang-spray mga kainsan ay. Tapos ay abono. Yun lang mga kainsan. Pero pag sinuswerte-swerte po, talagang ay ang tagal na naman po natin napitas ah. Mga kainsan, ilang buwan na ba tayo napitas? Matagal na. Yun lang mga kainsan, sana ay nasagot ko.
Hindi ko po alam eh. Pero 31.
Minsan, maswerte po pag nagpresyo po ng ano, 50 to 80. Yan. Talagang sabi nga nila ay ayos-ayos ang kitaan. Kikita-kita ng kaunti ang farmers. Nag-ano po, mga kainsan, pag nagpresyo po ng 20, ang talong halos balik puhunan lang po, 20. 20. Nasubukan ko na po ay, pero pag nag-25, tutubo ka pa rin dyan. Pero pag nag-30, 35 yan, medyo natubo na yan. Pero pag 20, wala, halos sa balik puhunan. Pero hindi pa kasama mga kainsan yung kwentahan ko sa ano, yung pagbisita ko at saka sa gasolina na rin, mga gasolina na rin, mga 100 balikan. Sir, puro nakatingin na sa akin sila din eh. Maraming tao mga kaisan. Ayun oh. Baka sabihin ako nabubuang na din eh. Yan mga kaisan, pauwi na rin po tayo. Pero titingin pa rin po tayo ng ano dun, ng binhi dito sa kabila. Pero ang traffic po din eh.
Inabot na tayo ng alas 8 ang traffic. Baka dito na po ako dadaan sa kabila, sa diversion, sa Lucena. Gawa ng diretso po ako paturok ng sa aso po. Pang ilan ko na nga ba turok ko to? Pang apat. Nakakita po tayo ng ano, sigarilyas. Ari po ang ano, ang variety. Kaneko seeds. Ewan ko kung maganda itong variety ito. Itatanong ko po muna sa mga expert. Hindi ako bumili. Isang kilo po ay 600 pesos. Dami. Maganda po ito ano. Hindi po alagain. Hindi po sprayin. Tatanim din po ako. Babalikan ko na lang po. Tatanong ko muna yung variety kung maganda. Yan mga kainsan. Bali, ano, inobserbahan po natin si Panda. Dito po tayo sa Lucena. Ay hindi po naman siya namatay. Ibig sabihin po, walang rabies. Hindi na tayo babalik ng January 12. Kasi after inobserbahan po natin ng 2 weeks nung pagkakagat sa atin, hindi naman siya namatay. Wala po siyang rabies. Ayan, bali itatabi ko na lang daw po ito. At <coughs> ipapakita ko po ito pag nakagat uli ng aso. Wag naman sana. Ayan, naawa lang ako kay tatay dun, oh. Nagpapaano siya sa aso. Ayan, ibinila lang natin ng ano, mga gamit. Ay ano mga kainsan, siya pala ay walang pambili ng ano, syringe, 10 piso. Ang hirap din ano mga kainsan. Hindi ko na lang po ipinakita. Minumura daw po nung kanyang anak. Ayan, ang hirap din pag wala talagang ano, ay, hanap buhay. Ay. Minura daw siya gawa ng nakagat ng aso. Ang hirap din. Mga kainsan, naawa lang ako kay tatay. Pauwi na po tayo. Dito po tayo sa KMC. Mga kaisan, maraming maraming salamat po. At yan ang katilaang ng turok. Bawal kamutin. Ingat po tayong lahat. Mga kaisan, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po tayo lahat. Merry Christmas and Happy New Year po. Bye.